Okay, um, unang-una si Doctor Maliwat, kung kilala nila, si Roberto Maliwat, siya po yung nag-put up ng ah, private clinic niya dito. Siguro, sabi nga niya, around twenty years ago, nag-start siya dito. Then, nag-stop na po siya nung nagkaroon ng pandemic. So, siya po ang aming um, pinaka-C E O. So, yun, naisip namin na ibalik din po yung service dito sa Guimba. Dahil um, hindi na po siya nakabalik. <laughs> At promise po ata niya na bum- babalik siya at may kasama na siya. So, <laughs> yun po, sasamahan.
So, ilang doktor po kayo dito?
Um, marami po kami at ah, kanya-kanya po, may mga subspecialty pa po yung iba.
Mm.
Like si Doctor Lagaw, yan po yung ah, e- expert sa mga may mga bukol sa mata. O, ah, meron din po yung glaucoma specialist natin, meron pong mga pwedeng pumunta dito.
Yung glaucoma po? Mm. So, anytime po pagpunta dito, andito po yung mga doktor na yan?
Pwede rin po yung mga, ah, pwede po nga ni-schedule po yon dahil mga may iba galing pa po ng Manila. No?
Mm.
Meron din po tayong pediatric ophthalmology sa mga bata na ah, may problema sa yung, yung hindi tuwid po yung mata nila, no?
Mm.
So duling or banlag, mga ganun, pwede nating ah, check upin po yon or bigyan muna ng salamin, gano'n.
Opo. Ah, free po ba lahat, ah, Doc, yung magiging services nyo dito? Pagpunta po ba dito ng patient, wala po silang ah, babayaran at kan- saan po nila ito i-charge?
Um, usually kasi parang same lang po ito sa main, sa Good Samaritan, sa Cabanatuan na ini-screen po yung mga patient, no? So, kung pasok po sila, pwede naman po silang ah, ilapit sa charity. Pero po, um, pagka charity, meron lang pong binabayarang tinatawag naming facility fee. Pero ang mga charges sa doktor, yung iba wala po.
Mm. Pero pwede po ba yung i-charge sa ano, sa PhilHealth po? Para alam niyo naman po dito po sa sa bayan ng Guimba, sa nearby town po, marami po may problema sa mata pero ang nagiging problem po ng ano ng mga mga residente rito ay yung wala sila pong ah oh, uh, either may PhilHealth sila pero yung yung pambayad po ba?
PhilHealth. Pambayad.
Oo, yun ang isang nagiging problem. Kaya po yung iba nabubulag na lang ganun.
Pwede naman po, lalo na sa mga na-screen natin na talagang ah, pasok po sa charity service, um, free po ang operation nila.
Mm. Kung sila po ay PhilHealth member, um, pwede pong i-charge sa lahat sa PhilHealth.
Pwede po, pwede pong magamit po yung opo, opo. Kaya free na nga po.
Ah, okay po. Yung pong konsulta, ah, kasi meron na rin pong PhilHealth konsulta eh.
Hmm.
Accredited po ba itong ano? Ito pong ah,
Sa ngayon hindi ko po alam, no, sa nakakaalam po 'yun sa aming ah, accounting department, no.
mm,
Pero siguro dahil bago pa lang, at saka sa main, hindi pa po kami nag-i-implement ng gano'n, yung sa consultation ko.
mm,
Oo, ang ang kadalasan yung may mga health insurance, H M O, yun, pwede po yun na gamitin nila.
mm. So kung konsulta naman po sa mata, ah, sa regular ah, ano niyo po, ah, hours niyo, ah, magkano naman po ang fee?
Hmm. Hmm.
Doctor's consultation fee.
Ah, sa ngayon hindi ko po masasagot, no.
Ito po yata free ano? Free po ito ngayon?
Ah, hindi po, hindi. Ay, ngay- sa ngayon, ah, free po, free po, opening, free, oo.
Opo, yung opening. Mm.
Pero po pagka ho talagang open na, um, may mga services po kami na wala pong bayad sa doktor. Pero yun lang po, yung facility fee, mura lang naman. Mm.
Mm.
Meron kasi kaming tinatawag ding group na nagki-cater kami ng ah, charity services. Yun po. Yung ibang doktor, ma'am, na yun, ah, payag po sila na mag-charity. So wala pong bayad po talaga ang doktor pag gano'n.